Marami kasing nagtatanong, may sinasabi kasi yung ibang mga sektor na sinasabing hindi dumaan sa proseso, hindi makatarungan, lumalabag sa ika nga kung anumang mga polisiya, lalo na pagdating sa local government code, et cetera, et cetera. Pero paano ba nagsimula yang suspension na yan, yung issue na yan? Dahil ang alam ko lang, eh, bago pa pala ito, meron pa pala mga earlier complaints laban kay Governor Jubahib. If I'm not mistaken, as early as 1992. Tama po ba ako doon, Governor, Acting Governor Oyo?
Konting ano lang po, tawag nito, information. Hindi po totoo yung lumalabas na hindi dumaan sa proseso yung preventive suspension. In fact po, although hindi po kasi ako ang nag-file noon, isang board member po namin.
Ano yun? Ang board member niyo nun?
It was filed November, no, board member po, Orly Amit.
Si Orly Amit, oo, oo.
Opo, board. Opo. November 2022 pa po yon final yung ano, yung nag-file siya ng grave abuse of authority ata yon. It's because po bigla pong kinuha yung kanyang detailed na sasakyan nang dahil lang po na nag-privilege po siya doon. May ano lang, nagpalabas lang siya ng kanya ding opinion with yung board member na yon, doon po nakatira sa isang isla sa Island Garden City of Samal. So, kaya sabi niya na paano ako makaka-perform nito properly ng duties and functions ko na bigla niyo akong tatanggalan ng sasakyan. Eh, ang layo-layo pa ng inuuwian ko. Oh, tapos, at the same time po, sa loan din po ng loan ng mga provincial vehicle na yon, sinasabi po doon talaga na para po yon sa mga sangguniang panlalawigan members. Oh, so doon po nagsimula. Tapos, pinasagot si Governor Jubahib. Una, humingi siya ng motion for extension as far as my knowledge is concerned. Then, humingi na naman siya ng pangalawang motion for extension. So actually po, kung titingnan niyo po, 2020-22 na file, ngayon 2020-24. Matagal na nga po eh.
Oh, matagal.
Matagal na nga po. Oh, opo, opo. So, hindi po totoo na walang alam si Governor
Jubahib, oo. Kasi 2022 pa. Oh.
Jubahib.
Oo.
Kasi siya po mismo nag-file. Opo, tsaka siya po mismo ang nagpumirma at nag-file ng mga motion for extension po, pati yung sagot niya.